Hello! Tignan natin kung meron tayong mapapala dito. <laughs> Punta muna tayo sa bangko, mga kaibigan. Yeah. Ayun na. Tapos na yung lakad natin dito sa bangko. Ayun, nandito na tayo, mga kaibigan, no? Ito yung kasama ko, ang aking bunsong anak. <laughs> At syempre, mga kaibigan, <laughs> putang ina, nahihirapan na naman akong maghanap dito. Naghahanap na naman kami. Kanina pa. So, yan, yan. Dito lang pala tong matatagpuan.
Riesig.
Oo. Ito, mga kaibigan, ito po ay 299. Ito yung price niya, oh. Tapos, itong mas malaki, mga kaibigan, 299 rin. Naka-sale. No? So, ano kayang kukunin natin dun, mga kaibigan? No? Hindi ko alam. <laughs> Sundan ko nga tong si Liam kasi siya ang nakakita dito sa ano. Ito. Tapos, yan. Sundan daw namin yung babae kasi yung hinahanap namin nandito sa kanyang ano. Tignan natin kung meron tayong mapapala dito. <laughs> Basta sundan lang natin. Ah, tama. Tama yung sinasabi ni Liam kasi naghahanap kami ng sabon. Ayun. <laughs> Mas matalino talaga tong batang ito kaysa sa akin, mga kaibigan. Ito, yung hinahanap po namin. Ayan. Ito, kuha ka, nimm zwei von denen. Kuha ka ng dalawa. <laughs> Let's go home. Kain. Mga kaibigan, nandito po kami sa syudad at naghihintay kami. Hinihintay namin si Misis na matapos ng trabaho. Pagkatapos nun, mga kaibigan, ay naka, let's go eat. Gutom na gutom na kami. Hindi lang ako, hindi lang si Liam, si Kami at si Mrs. rin. No? <laughs> O, ayan, sige, takbo. Yan ang hinihintay namin, oh. Hello. Ayan.
Riecht's nach Pizza, oder?
Ja.
<laughs> Whoop! Grabe yung init, mga kaibigan. Yung itlog ko na naman naluluto, mga kaibigan. Whoop!